Good morning, mga kachi. <coughs> Excuse me. Ngayong umaga nga pala, mga kachi, dumating yung aking in-order sa Temu. At i-shout out lang, ito po siya. Dalawang piraso po yung na-order ko. Ito po, mga kachi. Ito yung isa. At yung size na kinuha ko ay talagang true, totoo. Malaki talaga. At isa din, ito din, mga kachi, oh. Yeah. <laughs> Kasi, takpan ko lang, ayan, oh. Kasi yung nakalagay doon sa Temu na first order mo daw is only 55 pesos. So, kumuha ako. Kaya ayun, ang ganda ng kanyang apakan, mga kachi, at hindi madulas. So, kaya ako nga pala bumili, mga kachi, ng ganito ay, kita mo doon yung tuwalya sa taas. Gusto ko siya ilipat dito. Pasok ko siya, tapos kung magkasya yung isang bag, ibalik ko din naman siya doon. So, ayun na mga kachi, kukunin ko lang doon yung mga tuwalya sa taas para mapasok ko dito. Gusto ko lang kasi check yung, kasi matagal na hindi ko na yan na nagagalaw. Tingnan ko kung baka ba may mga RAT or may mga insekto na nakapasok doon. Aray. So, ito na mga katse, nakuha ko na to kanina. Ito. Ito yung isa. Nagamit ko to. Kaso lang meron pa akong, may tuwalya pa ako na tinabi ko na muna. Ito sila. Aroy. Ay, hindi, iba pala. Parang maririnig siguro yung pinapanood ko na Techram na vlog. Kasi malapit kayo sa TV. Gusto ko siya kasi makita. Baka ba may hindi na maganda yung ano. Baka may kinain na ng mga ipis. <coughs> Meron siyang dapat labhan. Ewan ko anong nangyari. Ipalabahan ko yan.
Ito. Ngayon mga kachiyo, mayroon siyang nag-iba yung kulay. Kasi nung pagpadala ng sister ko dito ay may natapon na ano, parang pang toilet cleaner. Kaya yun na nabasa siya. I-check ko mga kachi kung kailangan bang labhan. Ito labhan din. Ito labhan din. Para pang floor. At ito, I'm sure lalabahan din to. Ah, alikabok. Nag-yellowish siya mga kachi dahil sa alikabok. Kita ba dyan? Yan. Lalaban na rin to. Ah, this one. Ito. Yan. Yung iba dito mga kachi ay apron at saka pampunas. Yung pula is apron. Tsaka yung puti ay gaya nito. Ayan, apron mga kachi. At ito ay pampunas. Pwede din sa lampin. So, ayun na mga kachi, konting ano na, pinawisan ako. Ngayon ay magtutupi ako. Ayan, mga kachi, mag-start na ako magtupi ng aking tuwalya.
Ewan ko, mga kachi, kung makaya ko ba. Kasya naman sa mga kachi, ano lang. Ang galing nga lang kasi mag-order ako nito ulit.
Mga kachi, ito ay akin na nilabhan. Yung paunti-unti ko lang labhan yung mga tuwalya ko, mga kachi, kasi ngayong panahon ay medyo maulan at hindi natin alam kung kailan uulan at kung kailan iinit. Pero sa ngayon, mga kachi, yung apat na piraso lang yung aking lalabhan, mga kachi. Yung puti, eto, at ayan, yan ang dalawa na yan, mga kachi. Yun lang aking lalabhan. Mga kachi, sa sunod na, uy, sa sunod siguro na araw, mga kachi, pwede na yan magulay. Yan. Ipakita ko nga pala sa inyo, mga kachi, yung nagawa ko yung nakaraan na sa aking lababo. Na. Yung dito na portion, mga kachi, hindi ko pa nalagyan. Kasi nga ay marami pa ako tatanggalin dyan. No? Ayan, marami pang mga ano. So, hanggang dyan na muna ang natapos ko.
Eto mga kachi, kita mo pawis na pawis yung mukha ko mga kachi. Siguro hanggang dito na lang muna mga kachi yung aking vlog. At maraming salamat sa inyo again mga kachi. Thank you, thank you. Bye!